Yan guys. Dito po kami sa, anong barangay ito? Anong barangay? Hindi po namin <laughs> alam kung saan barangay, anong barangay ito. Eh, testingin lang po namin. Ganda po spot oh. Tingnan po sa mga ka-tsimpo. Good morning po. Dito po kami magkasama. Ang pinsan ko. Yung magandang blessing ngayong umaga. Ngayon lang po kami nakapaniksay halos ng umaga. Yun na lang sa tanghali. So, paano po, stay tuned lang. Sakaling nakakita na. Pwesto na po kami. Guys, oh, nakaputok agad. Hindi pa tayo puputok. Ito, oh. Ito tayo, three finger.
Kita mo?
Pumihit. Hindi ko kita. Marap. Guys, unang putok. Hindi mabunot. <laughs> Sana nahagip. Yan guys, nadali. Comatose pala. Yan guys, oh. Kaya pala hindi nag-aalpasan ng ayos, comatose, oh.
Plastic naman. Sabit pa eh. Ayan, guys. Buena mano, guys. Thank you po, thank you, thank you, Lord. Buena mano tayo. Guys, buena mano natin to. Oh, putok. Malapit na siya mag four fingers. Kukuhanin ko na lang. Teka. Yan guys, nadali natin tilapia. Ayan, pangalawang huli natin. Oh, umalis sa sabit. Yun. Guys, thank you po, thank you Lord. Oh, pangalawang huli po. Hugasan natin. Medyo madumi. Yan po guys. Mga kahangin, oh. Pangalawang huli po natin. Thank you po.
Lalaki, kako may asawa ito. Eh, nagpapapariyan.
Yan guys.
Eh, siguradong may itlog.
Ang kaganda kung malaki-laking tayod. <laughs> Ang liit niyan eh. Ano la. Kung dadala yung Durabox.
Liit naman tilapia eh.
Angat. Di angat. Wala. Wala.
Guys, tilapia. Hindi na natin nakuha ng pinutukan natin. Hindi na natin na-videohan at bigla lang po nagpakita. Hindi naman tayo naka...
Timot, minadaan.
Guys, tilapia. Pangatlong huli po natin to. Parang mga 4 fingers. Ah, mababa pa rin patama natin, guys. Pero okay lang. Oh, nagbuhol na ang tali. Yan guys, thank you po. 3 fingers lang pala. Thank you po, thank you. Ay. Yun, thank you po. Yan guys. Tatlong tilapia na po tayo. Sana po madagdagan pa. Yung kasama ko po, isang tilapia at isang dalag na dali niya. Ano, madagdagan pa rin. Pero isang lagayan lang naman po pinaglalagyan namin. Ayan guys, oh. Huli niyang dalag. Sala guys, sala. Ayan guys, comatose. Comatose siya.
Ayan, guys, thank you Lord, thank you Lord, thank you po. Kahit 3 fingers lang, kakaipon din pag lagi tayong tumatama. Thank you po. Yan guys, sa aming huli. Ito po, at saka ito, huli ng aking kasama. Sa akin ito lang, apat na pirasong tilapia. Thank you po. May ulam na. Pero iwan na lang po natin ito sa ating kasama. Thank you po. Ito lang aming huli. Baka po umuwi na kami. Mahangin na. Napakahangin.
Saan tayo?
Ano po, kasama ko.
Dam.
Okay, silipin natin ang dam. Baka sakali. Yan po guys, nakauwi na tayo. Yung huli natin, iniwan na lang natin dun sa ating kasama. Naka-apat na tilapia lang. Ang dami po, maliliit. Kaya layo din natin abot.
Bakit wala kang hipon ngayon?
Wala!
Eh, paano makakaipon?
Ay, meron! Hipon! Ah, sa hipon, meron! Dalawa 3/4 huli ko.
Saan mo binigay?
Kay Ate Lourdes.
Kanina?
Kay Ate Lourdes! Shout out po kay Eugene, ano, Aramigo. Shout out sa'yo. Tsaka po kay Sunny Boy 23. Shout out. Tsaka po sa aking mga subscriber, sa mga viewers ko. Baka naman po pwedeng makahingi ng isang subscribe.
Ito lang kasi requirements eh, oh.
Sa mga viewers po, silent viewers, salamat po. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, baka naman po, isang subscribe lang. Kahit isang subscribe lang po. Pahingi naman po dyan, isang subscribe, mga kahangin. Salamat po sa suporta niyo. Nandito na lang po muna ang video ko. Salamat po.